At so ngayon mga kalapatids, may bago tayong kalapati. Mga kalapatids, papakita ko sa inyo muna ang ating kalapati. Teka lang. At ito na nga mga kalapatids, mga kalapati natin dyan. Ayan po. At ito po ating bagong kalapati. Ayan po. Wait lang po mga kabosing. At ito po ay tinuturuan po. Ayan po si Balong. Ayan po. Napakaganda niya mga men. Yan mga men. Ganda niya birds. Ano? Eh, magklase ng ganyan tindig. Puwit niyang makalaki, napakalaki ng puwet. Joke lang mga charot guys. Ito na po mga kalapatids. Ito po ang kalapati. Ito po. Kunin ko lang mga kalapatids. Teka lang. Ibang nga sinutin niya. Natin mga kalapatids. Natin kung itlog na ito ba? Kung itlog na tayo. Ito. Ming Ming. Ming Ming. At mga kapatids. Kabangon ko lang ng kama. Naglulo. Mga kapatids. Joke lang daw, naglulo. Ito mga kapatids, yung buko ng kanya po ito. Ano mga kapatids. Mga kapatids, ganda ng kinis niya mga kapatids. Papunta tayo mamaya dyan mga kapatids, abangan nyo. Ito mga kapatids, kalapati natin dyan oh. Ang ganda babo. Ano to mga men? Ano to? Hento mga men. Hento Brad. At ito po ang sabi. Ito, ipapakita po sa inyo. Hindi ko po malaman kung ano Gerardine. Ito pa po ito rin. Araw si Super Glat, napakatapang ho na rin. Ay, sakay. Kumisak na yung ama. Oh. Ito mga kapatids. Sabi ng mga tao dyan, mapapikpink daw ang ano, pink-pink daw ang mata ng Gerardine. Tingnan nyo nga rin kung Gerardine na rin. Black check nga pala ito mga kapatids. Ito mga kapatids, ano ganyan? Gerardine ba ito mga kapatids? Gerardine ba siya? Tanginin ko. Di ba nalilito sa kalapating to. Ang ganda, magpalipad din ito mga kapatids. Ito mga kapatids yun, oh. Ano? Yan po. Tara po ang bago nating kalapatay, mga kalapatids. Kuha ko na. Ganda ng mata na ito mga kalapatids. Ay kami na dads. At tari ang bago nating kalapatay, kaganda ng kulay. Eh gusto nyo, gabilihin nyo na. 150 lang ha. 150 lang ho, aray. Ito ko na rin. Hino aray, babae ho. Babae aray, babae. Bilhin nyo na, 150 lang. Yan po, kaganda po ng balat na rin. Ang ganda nga ho ng balat. Ah, try mo din eh.
Yan mga kalapatids yung bago natin. Yan mga kalapatids. Yan mga kalapatids. Ari isa natin mga kalapatids, kalaki. Ari nga pala mga kalapatids ang ating pinakamalaki. Ubos na palang tubig mga kalapatids. Lagyan natin. At ito po yung dalawang inahay mga kalapatids. Yan. Ibang klase kanyang tinding. Ang tapang yan mga kalapatids. Takot itong bunso, itong blue bar na ito mga kalapatids. Nandito po ang ama niyan. Nandito po ang ama niyan. Yan ang ama tsaka yung ina. Huh? Walang tunog mga kalapatids ang ano na rin. Barako na rin mga kalapatids. Natin, mabait talaga. Mabait, mabait. Mabait ba ikaw? Mabait nga. Papahuli pero hindi mainat. Ang klase niyan tindi. Yan, bili niya araw, 150 lang ha. Hen. Gusto 150 o pataas. Mga 200 na pataas yan, 150. Ano ba ang tapang? Oo, na how. Ito mga kalapatids, ano ba ito mga kalapatids? Pulang-pulang mata niya, birds. Taghakin to, taghakin. Ganyan pa ang ganyan. Ito, tingnan niyo ako ang Gerard rin. Ah, ganda mata. Bigyan na, oh. Ay, ang ganda. Ano ba? Ito na siya. Amen. Para kay Balong Home, pinamagandang mata din eh. Yan na. Ah, pulang-pula. Ari ang mga pangasawa niyan, tinuturuan humang limlim. Walang makatalo din eh. Gerardin ba to? Ang mga mino, mga ganda na oh. Sabi ng mga tao dyan oh, mga magkakalapate. Mamink-mink. Inuungan mo to. Paki-comment na lang mga lods kung Gerardin to. Nalilito kasi ako dito eh. Yan, ang ganda. Mga kalapatids, tanong ko lang. Piyas na lang po. At ito po ang iba namin kalapate. Bye-bye. At tayo kung saan kalapate. Tangina. Wiwit yan. Ito nga po ang hen. Tapang-tapong din ho yan. Bye siya. Ito po ang inahay. Papakita sa inahay. Tapang ng inahay, lads. Tapang. Tayo ka muna dyan. Tayo, tayo. Ah. Ano? Ang inahay dyan.
Yan, inahay, kaganda ang inahay. So ito, sinisikado mo eh. Hindi na, pasok na. Batcher rin mga kalapatids, batcher. Ah, ahon. Goodbye. Hindi nga pala nga mga kulitim na to. Manang-mana sa ama mga lods. Kaya tanghalin tapat magpapainom kayo lods, mga kalapatids. Bante mga kalapatids. Mga kalapatids. Ito naman po isa natin. Mga iba nating kalapate. Ano mga kalapatids, oh, napakaangas ng natural. Put yung wising gising gising ko kasing kasing kali. Yan nga po mga kalapatids. Yan. Ang ating nakay. Checkered ba to? Blue bar. Di ko masuotan tong isang malaki ng singsing. Di na kaya mga lods. Mga kalapatids. At yun na lang mga kalapatids sa dito ating mga lop. Yan. Yan mga lop natin yan mga kalapatids. Yan mga lods, mga lods. Ating lop. Inyo bakal, ito akin lang. Ito nga ating patukaan, ito at pampasipol natin mga kalapatids. Kaangas niya mga kalapatids. Mura na kasama to sising. 10 pirasong sising kasama nito lods. Mga kalapatids. At yun lang po ang ating mga kalapate. Yan po mga ating mga kalapate. Yung sumuli po. Abangan nyo po ang aking pangparunda. Mamayang alas 4 o 5. Mag-upload po ako. Panoodin nyo po. Kaya po. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.